Magandang gabi po sa lahat.
Magandang gabi po.
Magandang gabi din po, Brad Eli. Ang itatanong ko lang po yung saan pong matatagpuan ang apat na hangin sa sulok ng lupa?
Intriga na naman yan eh. Nasa Apokalipsis yan, seven one.
At pagkatapos nito ay nakita ko ang apat na anghel na nakatayo sa apat na sulok ng lupa, na pinipigil ang apat na hangin ng lupa upang huwag humihip ang hangin sa lupa o sa dagat man o sa anumang punong kahoy.
Na, osa. At,
At nakita ko ang ibang anghel na umaakyat mula sa sikatan ng araw, na taglay ang tatak ng Diyos na buhay.
na,
At siya'y sumigaw ng tinig na malakas sa apat na anghel na pinagkaloobang maipahamak ang lupa at ang dagat, na nagsasabi, huwag ninyong ipahamak ang lupa, kahit ang dagat, kahit ang mga punong kahoy, hanggang sa aming matatakan sa kanilang mga noo ang mga alipin ng ating Diyos.
na nagsabi, huwag niyo. Yan. Nakita ko, ika, sabi ni Juan, apat na anghel nakatayo sa apat na sulok ng lupa. Pinipigil, sundan niyo ako sa Biblia, pinipigil ang apat na hangin ng lupa upang walang hangin humihip sa lupa o sa dagat man o sa alinman punong kahoy. Tapos, at nakita ko ang ibang anghel. Bakit ibang anghel? Hindi naman iba dahil sa siya iba, mas malaki siya o mas makapangyarihan. Hindi. Kasi may nakita na siyang apat na anghel doon sa umpisa eh. Nakatayo sa apat na sulok ng lupa, pinipigil ang apat na hangin ng lupa. Nakita ko ang ibang anghel. Bakit iba? Iba dun sa apat. Umaakyat sa sikatan ng araw, taglay ang tatak ng Diyos na buhay, na sumisigaw ng malakas na tinig sa apat na anghel na nakatayo dun sa apat na pinagkaloob ang maipahamak ang lupa at ang dagat, na nagsasabi, huwag ninyong ipahamak ang lupa, kahit ang dagat, kahit ang mga punong kahoy, hanggang sa aming matatakan sa kanilang mga noo ang mga alipin ng ating Diyos. At, narinig niyo yun? At, narinig ko ang bilang ng mga natatakan. Isang daan at apat na put apat na libong natatakan sa bawat angkan ng mga anak ni Israel. Amen. Saan nagtatak yung anghel? Sa Israel. So shortcutin na lang natin. Naganap ang pagtatatak sa Israel. Hindi sa Pilipinas. Never! Ang natatakan, sandaan at apat na put apat na libo.
Kita nyo? Eh niloloko lang yung ibang mga tao, hindi nagbabasa kasi ng Biblia. Ituloy mo lang naman sa kwatro. Ang ginagawa nila, pinuputol sa tres. Eh yung kwatro, kaduktong nung tres eh. Kaya nga yung kwatro, ang umpisa at conjunction at. Bakit? Kaduktong siya nung tres. Narinig ko yung natatakan, sandaat apat na apat na libo sa Israel. Hindi sa Pilipinas. Eh alin yung hangin? Yun daw hangin, digma. Gera raw yun, yung pinipigil na digma. Digma raw yung apat na hangin. Eh, yung paliwanag nila, kinuha nila sa Jeremias na yung hangin, digma. Eh, ang nasa Jeremias, isang hangin lang. Basahin natin yung Jeremias four onse. Basa.
Sa panahong yaon ay sasabihin sa bayang ito at sa Jerusalem, isang mainit na hangin na mula sa mga luwal na kaitaasan sa ilang ay dumating sa anak ng aking bayan.
Isa. Yung sa Apokalipsis, apat. Apat yung sa Apokalipsis. Ang pinuntahan paliwanag, eh, isa lang eh. Apat yung hangin doon. Yung isa ron, digma. Pero yung digma na yon, hindi nineteen fourteen. Ngayon yung tatlo, hanapin mo sa kanila, wala na silang paliwanag. Eh, meron paliwanag yung tatlo eh. Apat yun eh. Pag ang Diyos ang nagsabi, may paliwanag. Anong kailangan? thirty-four sixteen of Isaiah. Ganito ang sabi ng Panginoon. Inyong,
Inyong saliksikin sa aklat ng Panginoon at inyong basahin.
Kahit isa sa mga ito ay hindi magkukulang. Walang mangangailangan ng kanyang kasama,
sapagkat iniutos ng aking bibig at pinisan sila ng kanyang espiritu.
Walang kulang ang Biblia, hanapin mo lang. Andyan yan. Andyan yan. Tama na kapatid, ha?
Okay, Brad, salamat po.
Salamat po. Next.